Magandang magandang uh, umaga po sa inyong lahat dyan. Uh, ngayong araw ay nag-ano po ako ng uh, seleksyon na po tayo ng uh, pulet. Ngayon, pang page lang, pick up or else mag-ano po tayo, mag uh, tawag nito, mag uh, usap po tayo kung uh, ano, within Caraga region lang. Yung gustong kumuha ng mura ng mga B B pullets, ano po ito sila? Uh, two months and eleven days old. So ngayon, merong bloodline ang available. Pakita mo yan. Ito po ay uh, High Caliber Gray Kelso Gilmore, three-way cross. Ito po, itong dalawa nito is High Caliber Gray Gilmore over Claret High Caliber Gray. Yan, at three-way cross din. <clears throat> Ito, ito, ano ito? Ipatingnan mo. Uh, tingnan muna natin yung ano, uh, markings. Yan. Ay, nakalimutan ko markings. Tingnan mo markings. Yan.
Double left, double left, right
Ha? Double left, double left, high caliber gray over high caliber gray. One. At two-way cross lang ito. Yan. Yan. Ito din, high caliber gray over claret. Yan. Ito, ah, uh, high caliber gray five K shot roundhead.
Super gal. Ang
Yan. Ito po ay uh, Boston Gal five K. Ito po ay tawag nito
Super gal.
Sweater Gal. Sweater Gal five K. Yan. So sa halagang seven hundred fifty pesos, kayo na magbili ng uh, box. Paunahan lang. Yan, kung gusto kayo kumuha ng uh, mga pullets para pang breeding season natin sa uh, ano ito? October born ito kasi. So at least mabreeding natin sa September para October born. Yan. Maraming maraming salamat.